Para hindi ka mahirapan maglagay ng bias sa gilid ng pot holder, panoorin mo to hanggang dulo. Ang sukat ko dito, 10 by 10. Nasa inyo kung mas maliit or mas malaki. Pagsamahin, kailangan nakaharap sa iyo ang right side. At dyan sa gilid, sumukat tayo 2 inches. Pasadaan natin, sundan yung ating marking. At yung nasa ibabaw, gupitin. Ngayon, mag-fold na tayo. Ito na yung pinakabayas. Ganito lang ang mag-fold ng bias sa pot holder. Kung nahihirapan ka, sundan mo lang yung aking turo. Kapag makapal naman yung gagamitin na tela, huwag na kayo maglagay ng palaman. Lumang tuwalya, pwede nyong gawing pot holder o kaya basahan. Ganito lang ang inyong gagawin para hindi kayo mahirapan maglagay ng bias sa pot holder o kaya basahan.